Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Oklahoma City Thunder sa kanilang pagkatalo sa kanilang Game five laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga na pong bagong Super Big three ngayon, ang Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng O K C Thunder sa kanilang ginanap na Game five laban sa Dallas Mavericks, ay bumagsak na nga po sila sa two three sa kanilang serye. Ibig sabihin, sobrang delikado na nga po ang kalagayan ngayon ng kanilang kupunan, gayong isang talo na lamang ay magtatapos na nga po ang kanilang kampanya ngayong season at tuloy na nga po silang malalaglag sa playoffs. Pero sa kabila nga po ng kanilang pagkatalo sa kanilang Game five, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang tiwala ng kanilang superstar si Shai Gilgeous-Alexander sa kanilang kupunan. Sa katunayan, ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang interview ay sinabi nga po niya na magiging one game at a time na lamang nga po ang kanilang mentality pagdating ng Game six. Hindi pa rin naman nga po huli ang lahat para sa kanilang team, gayong may chance pa rin naman nga po silang maitabla ang kanilang serye at mapersa ang kanilang do or die Game seven. Alam nga po niya na hindi nga po ito magiging madali since sa loob nga po ng home court ng Dallas Mavericks gaganapin ang kanilang next game. Ngunit kakayanin pa rin nga po nila ditong manalo since nagawa na rin naman nga po nila ito ng nagdaang araw, kaya hindi nga na po dapat paghinaan ng loob ngayon ang kanilang mga fans. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong bagong Super Big three ngayon, ang Los Angeles Lakers. Medyo maswerte nga po ngayon mga katrops ang Los Angeles Lakers, gayong marami nga po mga superstar ang magiging available na either sa free agency market o di kaya sa trade market ngayong off-season. Kaya mas magiging madali na nga po para sa kanilang kupunan na makahanap agad ng bagong third superstar na pwede nga po nilang itandem kina LeBron James at Anthony Davis. At kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, isa na nga po sa mga superstar na gusto nga na pong maglaro at sumali sa Lakers ay walang iba kundi si DeMar DeRozan ng Chicago Bulls. Ngunit bagamat man nga po isa na itong ganap na unrestricted free agent, ay hindi rin naman nga po nila ito basta-bastang bibitawan since balak na nga po nila itong i-trade ngayong off-season. Sa madaling salita, kailangan nga po na magsakripisyo ang Lakers ng trade assets para makuha si DeRozan mula sa Bulls na maaaring buuhin ng kanilang mga manlalaro na sina Rui Hachimura, Austin Reaves at isang future first round pick. Sa ganyang paraan nga po mga katrops ay posible talagang ikonsidera ng Bulls na ibigay nila ang kanilang superstar na si DeMar DeRozan papunta sa Los Angeles Lakers ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.